Wala na ba kayo ng pag-asa dahil medyo bumababa na yung views nyo o minsan naman wala tayong views? So ayan, bibigyan ko kayo ngayon ng top 5 contents na pwede nyong gawing niche at pwede nyong i-content para naman dumami ang followers nyo, yung viewers nyo na pwede nyong i-post sa inyong social media accounts like Facebook, TikTok at maging dito sa YouTube.
Hi everyone! Welcome po sa aking YouTube channel at kung hindi pa kayo nakasubscribe, please click the subscribe button and notification bell para naman po updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Content number 1.
Number 1 is cooking. Dito guys, hindi naman natin kailangan gumastos para makagawa ng garbong putahe. Simple ay okay na. Since nagluluto naman tayo ng lunch at dinner, isa ito sa pwede mong gawin. Tips ko lang para maka-attract naman ito ng pansin ng iba is be creative. Gawan mo ito ng anggulo like sa paghihiwa ng ingredients, pagsasama ng rekados at marami pang iba. Hanggang sa final shot na nasa lagayan na siya.
Content number 2.
Number 2, travel. Di naman kailangan gumastos guys. Simpleng gala lang is pwede na like swimming, punta sa mall, kain sa labas, kasama pamilya. Bonus na lang talaga yung nag-out of the country or yung nag-out of town. Eto maganda tong gawin as mini vlog gaya ng ginagawa ko. Lagyan nyo lang ng voice over, pwedeng pwede na siya. Meron pala akong basic editing tutorial, panoorin nyo na lang guys para makatulong.
Content number 3.
Number 3, comedy at pranks. Pansin nyo ba pag nakakatawa yung videos mo, ang dami ng views? Kagandahan dito, pag maraming views, napapansin ka ni Meta. Ang ginagawa niya, pinapakita niya lalo sa mas maraming tao yung videos mo. So dito, the more marami nakakakita, tumataas ng husto yung engagement mo, plus dadami bigla ang followers mo. Sa pranks naman, please, good pranks only guys. Huwag tayong gagawa ng bagay na magko-cause ng accident o ikakapahamak ng ibang tao.
Content number 4.
Number 4, tutorial. Dito, maraming makaka-appreciate sa'yo lalo na at matutulungan mo yung mga baguhang content creator na walang idea sa kung ano mga pwede nilang gawin at di nila pwedeng gawin. At dahil nga na-appreciate ka nila, automatic na nagla-like sila, nagko-comment sila at nagsishare.
Content number 5.
Number 5, a day in your life. Dito, typical na ginagawa nyo sa araw-araw ay pwede na. Gaya ng paglilinis ng bahay, ginagawa mo sa work, routine mo bilang nanay at tatay, pag-e-exercise, at marami pang iba. So ayan, sana nabigyan ko kayo ng ideas. Follow nyo pa ako para sa next ideas na ibibigay ko pa.
So ayan nga guys, sana nakatulong yung mga top 5 contents na ibinigay ko sa inyo at magbibigay pa ako sa next videos natin. Salamat everyone! Bye!